Hello guys, so welcome back again sa ating channel. So ngayon is may mayroon po akong bagong ituturo sa inyo. So ngayon ay may bago naman po akong ituturo sa inyo kung paano po natin malalaman kung sino po ang kumonekta sa ating Vendo PISOWIFI, kung sino man sila naghulog, at ilan man o magkano man ang kanilang inihulog. Siyempre, unang-una nyo pong gawin, kumonekta kayo sa inyong PISOWIFI. Once connected na kayo, punta kayo sa, mag-open kayo ng mga browser ninyo din, kahit anong browser. At pagkatapos ay i-type nyo po itong I P address niya. ten dot zero dot zero dot one slash admin. At pagkatapos ay nyo na po i-search. At pagkatapos i-search, ayan, magdadirect na po siya sa kanyang portal, admin. At sunod na gagawin ko ninyo is punta kayo sa kanyang navigation tab or menu, then user. At dito nyo makikita at dito nyo malalaman kung sino po yung naghulog at sino po yung kumonekta sa inyong Vendo PISOWIFI. As you can see naman, nakikita na ninyo dito sa aking Vendo PISOWIFI, yan po ang mga humuhulog, yan po ang kumonekta at sino po yung connected sa pagkangayon. Ganyan lang po kadali kung paano po natin malalaman kung sino po yung kumonekta o sino yung naghulog sa ating Vendo PISOWIFI. At kung gusto po ninyo magdagdag ng oras sa mga customer niyo, pwede po kayo dito. Check nyo lang po yung ginagawa ko. Ganyan lang po kadali.
Or mag-monthly
Man lang, pwede po kayo dito. Select nyo lang po yung may, may ano dyan, may pin, tsaka pindutin nyo, then add time, or gusto nyo bawasan, deduct time. Gusto naman ninyo, sa mga kapatid niyo, kapitbahay nyo, gusto nyo unlimited connection dyan, allow M A C lang po ninyo. Select nyo po lang allow M A C, ayan po, unlimited na po yan. O, uh, ano na po yan, lifetime na po yan siya connected sa yung Vendo PISOWIFI. So, ganyan lang po kadali kung paano po magkonekta sa uh, malalaman ng Vendo PISOWIFI natin. Okay? Sana nakatulong yung ating tutorial sa pagkangayon. At yan lang po. Maraming salamat. Saludo.